Ayan mga boss, oh. Sa mga Ct125 na nagkakaroon ng problema doon sa kanyang needle bearing at saka sa 6203, yan naman talaga madalas ang kalimitang nasisira sa Ct125. Yan, shaft transmission, bago na yan mga boss. Pinalitan natin kasi yun ang naging problema, needle bearing ang naging sira nito, kaya ito'y in-overhaul. So ang mga ginagawa natin dyan mga boss, nagdadagdag tayo ng lubrication system para ron sa doon sa needle bearing. So yan, kasi nauubos yan. Meron tayong vlog dyan dati, noon pa, matagal na yan mga boss, tungkol sa Ct125 kung paano mapapatagal yung buhay ng needle bearing or yung lifespan ng needle bearing ni Ct125. So may mga ginagawa tayo dyan mga boss. Nagkakaroon tayo ng extra oil passage para dun sa needle bearing. Kasi sa totoo lang mga boss, iisa ang problema niyan. Ct100, Ct125, needle bearing, nasisira talaga siya. Kaya yun, may mga ginagawa naman tayo. Sa Ct100, meron akong mga ginawa doon dati na may sariling oil passage. Tapos dito, sa Ct125, meron na rin. Kaya lang mga boss, yun ay pahapyaw ko pa lang sa inyo. Kasi baka meron kasing mga nag-akomento na naman, mas marunong pa raw sa nag-design. So yun ay nakikita natin para mapatagal nga yung lifespan nitong si Ct125. Kasi kapag ka nasira to, hindi to katulad ng Ct100 na pwede mong bunutin dun lang sa may magneto side. Ito overhaul talaga. Kaya yun, may mga diskarte tayo mga boss na ginagawa para mapatagal yung buhay. Yan, ito yung mga ipapasilip ko lang sa inyo yung mga ginagawa natin para magkaroon din kayo ng idea. Nasa sa inyo na kung gagayahin nyo. Pero ito yung mga ginagawa na natin, lalo ito mga latest na Ct125, Ct150, ganun din yung mga new model. So nilalagyan natin siya ng tangab or kanal doon sa may parte na tatama siya ro sa may needle bearing. Pero ito'y ano lang mga boss, ito'y isa lang doon sa paraan. Pero meron siyang sariling supply ng langis. Yan yung parting yan. May mga pumupuntang langis na dyan. Binago ko na yung loob mga boss ng crankcase para magkaroon nga ng sariling lubrication yung needle bearing. And yun, apat lang yung ginagawa nating parang kanal dyan, yung Tinatabasan natin ng konti. So ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano ba. So konti lang, cutting disc lang yung ginagamit natin. At ito na, yan, tingnan nyo mga boss, may mga tama siya ng talim ng grinder. Basta ganyan lang ginagawa natin. So yan, para ang design yan, para may ma-stock dyan langis kung sakali. Halimbawa, may tatalsik dyan na langis, mas marami yung sasaboy dun sa needle bearing. Pero hindi yan mismo. Kung sa ano, tulong lang yan mga boss, para maparami nga yung makukolektang langis papunta ron sa needle bearing. Yan, isa yan. Kasi yan ay isa sa nagsasaboy dun sa parting yon. Yan, andyan yung needle bearing mga boss. So, kulang yung supply ng langis dyan. Tapos dito sa likod na to, meron yang nanggagaling na supply ng langis. Nilagyan na natin yan mga boss doon sa loob. So, ilan na yung nagawa natin dito? Siguro nasa anim na Ct125 na. Hindi siya sunod-sunod mga boss. Pinapaedad ko muna. Halimbawa, yung pinakauna kong ginawa, pinaedad ko siya ng 3 months muna, and then saka tayo nagawa ulit hanggang sa naka-anim na tayo mga boss. So yun, ito yung mga binago natin. Ito yung modification natin dito sa stick bearing, do sa needle bearing. Yan, makakakolekta siya ng langis. Minsan, parang ano lang, tulong lang yon. Pero yung oil passage mga boss, hindi ko pa ipapakita sa inyo kasi <laughs> baka mabash na naman tayo mga boss. Pero yun ay ano, yun ay legit yun. Sa mga nakakaintindi sa makina mga boss, yun ay ano, legit yung oil passage na nilagay natin. So hindi pa lang natin ipapakita sa ngayon kasi under observation pa rin kung gaano talaga siya tatagal. At saka siguro sa sunod, papakita ko sa inyo yung flow ng langis, kung papaano siya mag-lubricate papunta doon sa needle bearing na karaniwang sira ni Ct125 at ni Ct150.